Hello mga kapatid! Nandito na naman po si Malou Delos Santos. Good morning po. Sana po ay nat- lagi tayong nasa mabuting kalagayan. Ngayon po nga, pag-usapan nga natin yung napanood natin sa Jessica Soho. Grabe po talaga, ano? Uh, bilang po na taga-subaybay o nagsusuporta po dito sa Rochelle Community at Kidodong at Kirishelle sa Maglangga, nakaka-proud po talaga na napapag-usapan po nga itong uh, first vlog ki Ashley, di ba po? Na talaga nga naman pong nag-viral, na agad-agad pong na-discover, ano? Bilang taga-suporta ay nakaka-proud po talaga, ano? Sobrang init po. Nakakapa, nakaka-proud po talaga na napag-usapan at agad-agad na na-discover. Sino ba naman na isa bilang isang supporter ng Rochelle Community? Lahat tayo so very happy dito po kay Roel of Malalag at kay Rachel Morales dahil sa first vlog pa lang nila, agad na-discover po si Ashley. 'Di ba? Ng K M T S. <laughs> Di ba po? Nakakatuwa po talaga no, na sa daming pinagdaanan ng Rochelle Community ay talaga nga pong unting-unti na pong uh, bum, na nagtatagumpay. Ano, may kasabihan nga po na pag matyaga ka, no, may linaga. Kaya kung ano man po yung pinagdaanan po ng Rochelle Community, talagang unti-unti pong nagtatagumpay si Roel of Malalag at si Rochelle. At sa mga Keyboys po, ano? At uh, nga sa Ru Girl, di ba? Kaya ako nat- natutuwa po at palabis po akong nagpapasalamat dahil na kahit papaano po uh, tayo po ay minahal din po ng Rochelle Community. Ako po, sinasabi nila, walang reaktor ang Rochelle. Hindi naman talaga ako po nagre-reaksyon. Ayon po sa napapanood ko, very proud po akong ikinikwento ko po. Parang gumagawa lang tayong uh, istorya kung ano man po yung napapanood natin. At siyempre po, nakasubaybay naman po tayo dito sa Maglangga. Siyempre po, na proud din naman tayong ikwento natin kung ano po yung tagumpay na ni Roel at ni Rochelle sa Rochelle Community Di ba? Nakaka-proud po mga kapatid, kahit sino po na nagmamahal, na sinusuportahan natin, pag alam natin na nandyan yung tagumpay, very proud po tayo, di ba? Kahit ano pong suportahan natin, mag-Rochelle man yan, community dito sa Maglangga, talagang labis po tayong nagiging proud. Dahil po nakita natin kung papaano po ang pinagdaanan nila, di ba? Kaya dapat tayo po matuwa. Di ba? Yung mga basher naman po dyan, hayaan na lang natin dahil wala pong nagtatagumpay, walang nagiging sikat kung walang basher, di ba? Tanggapin na lang natin at na ang nakakaano lang po dito, nakakadismaya po sa mga basher, lumalabis na po yung kanilang mga sinasabi, ano? Na hindi na dapat ngang sabihin. Kung ano po yung napapanood natin, kung ayaw natin, wag na lang natin ipano-, panoorin para hindi po tayo makakapagsalita ng hindi maganda. Alam ko naman po, may kanya-kanya tayong mga sinusuportahan, di ba? Ako po, para sa akin, hindi po ako ganun. Kung ayaw ko po ang isang bagay, hindi ko po pinanonood para wala akong masabi. Ano? Ah, marami dyan na ah, kahit hindi naman po ah, karapat dapat sabihin, sinasabi niya. At nakakalungkot po talaga po mga kapatid kung sino pa yung mga matatanda na, sila pa po yung ah, malakas ang loob mangbash sa kapwa. Diba? Wala po akong nakita dito sa Rochelle, sa Maglangga, lalong-lalo na kay Rochelle, na sasabihin natin ang bagay na lahat kasiraan ng dalawa. Wala po akong nakikita. At ang nakikita ko lang po sa kanila, nagsisikap sila kung anong mga yun na mayroon sila na unti-unti silang nagtatagumpay, di ba? Yun ang nakikita ko. Wala akong nakikitang kasiraan ng ibang tao. Basta ang mahalaga, tuloy-tuloy lang po ang kanilang pagtulong at the same time po, yung kanilang relasyon napapanatili nilang napakaganda, di ba? Kasi ang Personal na buhay na ng ni Roel at ni Reychelle. Wag na natin pangimasukan, bonus na natin yun, ibigay na natin sa kanila dahil normal lang po ang ginagawa ng dalawa bilang isang mag-boyfriend, girlfriend. Ano? Uh, walang pwedeng mangimasok po sa personal na buhay nila. At lalong-lalo na po yung mga nagsasabi na si Reychelle ay ganyan, wag na natin pong intindihin dahil nakikita naman natin kung papaano po sa pamilya si Reychelle. Di ba? Ako'y natutuwa sa kanya dahil parang ako yun. Nakikita ko ang sarili ko talaga po kay Reychelle dahil ako po din ang panganay sa amin. At ako po lahat nasa akin po umaasa ang aking pamilya. Diba? Kaya ako, proud na proud po ako kay Reychelle. Sa nakikita ko sa kanya yung magsuporta bilang isang kapatid sa kanyang mga kapatid din at kay Tatay Rizan. Kitang-kita ko po, kaya ako po ang laki ng respeto ko po talaga dito kay Tatay Rizan dahil napakabuting ama. At ganun din si Kuya Awi. So very, very proud po ako dito sa pamilya ni Dudong at sa pamilya ni Reychelle. Wala akong masabi po mga kapatid. Kaya yung mga basher dyan, sana naman po ay manahimik na lang. Kung ayaw nyo kay Reychelle at ayaw nyo sa ano, manahimik na lang tayo po. Ano? Dahil nakakahiya po na tayo po mismo na hindi naman tayo ay nakakatulong sa kanilang pamilya, ay tayo po ay kung ano-ano pong sasabihin natin po sa kanila. Ano? At uh, respeto lang po talaga mga kapatid. Dahil kapag tayo po ay may respeto sa isa't isa, mananatili po tayong masaya, di ba? At hindi tayo nai-stress dahil wag natin stressin po ang mga sarili natin. Enjoy lang po, no? Dahil kung ayaw nyo, <laughs> may solusyon. Huwag niyong panoorin, di ba? Ganun lang po mga kapatid. At ako, very proud ako dito sa dalawa, kay Dudong at kay Langga. Dahil uh, unti-unti na pong nagbubunga ang kanilang pagsisikap. Ano? At uh, tingnan nyo po. First vlog niya, kay Ashley, kaagad na-discover. Di ba? Yan, marami yan. Dahil si Dudong talaga napakasikap niya, napakasipag niya pong tumulong, di ba? At tahimik lang siya na talagang nakita natin ano po, kung papaano po sila magmahal ng pamilya. Kaya uh, yung silang dalawa po ay swak na swak. Masasabi natin nga na Darating ang araw ay magiging mabuting magulang po itong si Roel of Malalag at si Rochelle Morales. Ayan po mga kapatid, panoorin natin po yan sa vlog ni Roel of Malalag. Yan yung first vlog po na na-discover po nga ng K M, K M T S po si Ashley. Yan po ay vlog ni Roel of Malalag. Please, uh, suportahan po natin mga kapatid. Ayan, uh, hanggang dito na lang. I thank you so much po sa Rochelle community na tayo po ay nagiging proud na nandyan yung suporta natin. Kahit po panoorin lang natin at hindi tayo mag-skip ng ads, ay yan, malaking bagay na po yan na suporta natin dito po sa Maglangga at lalong-lalo na po kay Roel of Malalag. Ayan po, maraming salamat po. Suportahan po natin sila Kuya Wi, si Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, at Roel at si Rochelle po. Uh, sana po ay tuloy-tuloy lang po ang ating uh, suporta sa dito po sa community ng Kalingap at community ng Maglangga, sa Rochelle community. Thank you so much at uh, thank you po sa mga supporter ni Malou De Los Santos na please yung hindi pa po nakakasubay ba, uh, nakasubscribe kay Malou Delosantos, please subscribe po. Marami pong salamat. Bye-bye. We love you. Pinagpapawisan po ako dahil sobrang init po dito sa Porto Ercole. Nandito po ako sa bahay bakasyonan ng aking employer. We love you so much. Bye-bye.